Doctor Doc Willie at Doc Liza Ong. Uh, isi-share ko lang po yung mga tips ni Doctor Richard Mata para sa ating mga magulang, lolo at lola na maraming tanong sa kanilang mga babies, sa kanilang mga anak. Siyempre, pag maliliit ang mga bata, ang daming tanong sa ating expert pediatrician. So, ang hawak po ng mga pedya, uh, sanggol, simula pagkapanganak, hanggang labing walong taong gulang. Sabi nila dapat mga fourteen years old. Eh, pero minsan hanggang eighteen years old sa pedya pa rin natin pinapatingin. Ito po yung unang katanungan sa kanya, no? Ah, ang mga nanay at lola nagpapanik kapag may lagnat si baby. Eh, nakaugalian na natin na pupunasan ng, o yung babanyusan, tinatawag na banyos o punas, tubig, nilalagyan ng rubbing alcohol. Ayon kay Doctor Richard Mata, hindi po advisable na lagyan ng isopropyl rubbing alcohol ang tubig panligo ng bata. Nagbigay siya ng mga dahilan. Ang alcohol kasi naa-absorb sa ating balat at pwede ring malanghap ha, at umabot sa toxic level ng katawan na pwedeng umabot sa coma o ano pang malubhang side effect. So meron na pong mga reported cases. Kasi nga, ang isopropyl rubbing alcohol, irritant sa balat, sa mata, dun po sa mga maninipis na skin natin o yung mucous membrane at sa upper respiratory tract. Ano yung kasama nun? Ah, ilong, bibig, lalamunan, tsaka mga sinuses. Di ba pag nasinghot mo, matapang? So, ang babies, masisinghot nila. At tsaka pangalawa, ang alcohol sa buong katawan ay nakakatuyo ng natural moisture ng baby. Kaya, mas madali silang magka-rashes. Kasi nga, ah, pag nanuyo ang balat, nangangati, kakamutin. Ah, pag nagkamot na, so mangangati lalo, pupula, manunuyo, at pwedeng magbitak-bitak yung balat ni baby. Kaya nga nakita nyo, ang mga rubbing alcohol, nilalagyan na nila ngayon ng moisturizer. Kasi nakita nila na nakakatuyo talaga ng balat. Pansinin nyo yung mga binibili nyong alcohol. May kasama na yang moisturizer. Ah, ang rubbing alcohol, <laughs> ang talagang um, trabaho nito, disinfectant. So, pwede kayong maglagay ng konti sa inyong palad. Pag walang sabon na tubig, pwedeng yan yung pangpatay ng mga mikrobyo sa inyong balat. So, sana ganun lang. Um, kasi nga dito na kaugalian na natin mga Pinoy, Pero nabasa nga dito sa Pilipinas, may public warning na tungkol dito. Ah, wag nang ihalo sa tubig pampaligo kasi marami na ngang mga reported. Ah, paki-, sabi nga po ni Doctor Richard Mata, pakishare po ito para paalaala sa mga magulang, lolo at lola. Tubig at sabon na pangbata ay sakto na para luminis si baby. So, yan. So, kapag may lagnat, pwede naman, ah, yung tubig, yung galing sa gripo, ilalagay sa noo, leeg, kilikili, singit, ah, yung tubig lang, tapos tutuyuin mo agad. Kasi nga talagang pag may lagnat, eh halos di natin malaman kung anong gagawin natin. Ah, ang pangalawang tip naman ni Doctor Richard Mata at katanungan ng lahat ng nanay. Ito, sampung tips para sa mga mahihirap pakaining bata from Doctor Richard Mata. Paki-like and share para sa iba pang mga health tips. Ito po ang health tips ni Doctor Mata. Huwag pakainin ng mga candies, chocolates, kasi hahanapin niya ng dila ng bata, lalo na yung soft drinks, ano? Pag nasanay siya sa matamis, ayaw na niya yung hindi masasarap, katulad ng mga gulay. Tsaka diba, pag inuna natin pakainin ng matamis bago yung main meal, ay wala nang ganang kumain ng ating mga bata. Yan din ang dahilan. Pangalawa, sabi ni Doctor Richard Mata, huwag pagalitan o saktan para lang kumain. Kasi matatakot na silang kumain. Isip nila, ah, nako, papagalitan na naman ako kasi oras na ng kain. So, um, gusto natin matuto silang kumain dahil gutom na sila. Pangatlo, kung konti lang yung kinakain ng bata, dagdagan natin ng dalawa hanggang tatlong basong gatas araw-araw kasi para mahabol mo nga naman yung mga kulang na vitamins at minerals. So, makukuha mo yun sa bata, sa gatas para dun sa bata. So, two to three baso ng gatas. Pwede pong idagdag dun sa pagkain ng ating mga anak. Number four, itabi mo yung anak mo dun sa mga batang matataba at malalakas kumain. Nakita niyo sa isang pamilya, pag mataba yung isang bata, mataba din yung kapatid. Eh kasi nagagayahan eh. So, itabi mo ng madalas dun yung, yung iyong anak para makita niya na, aba, eh okay naman palang kumain ng marami-rami. Pero yung tama lang kasi hindi na rin uso ngayon ng batang mataba. Ah, ito eh para dun, para dun lang sa mga pihikang bata. Number five, gawing masaya ang hapagkainan. Huwag pong mag-aaway ang mga magulang sa hapagkainan. Wala pong sigawan, wala pong sakitan.
At kung yung mga bata ang magugulo, ah, sabihin natin, kain tayo ng maayos. Diba? Gusto nga natin family meal. Number six, kung ayaw ng gulay, pe-, sasabihin mo, importante ang gulay. Pwede mong tadtarin ng maliliit at ihalo sa iyong mga sopas, sa iyong mga giniling, para nakakain na niya at nasasanayan na niyang kainin. Number seven, gawin mo attractive yung niluluto mo. Lagyan mo ng konti-konting design. Ngayon, marami nang makikita sa ating internet. Lalo na yung baon nila. Pagandahin natin. Number eight, talagang merong batang mapili sa pagkain. Yung pala, sabi ni Doctor Mata, namamana daw yan sa magulang katulad ng pagkakaayaw dun sa mga, ah, yung mga mapapait. Yan, ampalaya. So, pag mapait, ayaw ng magulang, aba, eh, mapapansin mo yung bata, ayaw din na mapapait. So, wag magagalit yung magulang, eh, baka sa kanila nagmana. So, wag pong paparusahan, oh, <laughs> dahil hindi kasalanan ng bata yon. Number nine, laging natanong, Doc, meron bang pampagana kumain sa aking anak? Yung mga pediatrician daw may binibigay, yung mga buclizine, pero hindi forever. Parang hanggang dalawang buwan lang, pag matuto na siyang gumana kumain, ah, ibabalik mo na siya dun sa vitamins na wala ng buclizine para hindi aasa dun. At ang number ten, ang bata meron daw talagang hunger center at thirst center. So, ma- magugutom siya, mauuhaw siya, yun na yung signal ng katawan. So, dapat, ah, kung konti ang binigay natin na pagkain na tubig, eh, hihingi siya kapag kulang na. So, doon natin bigyan talagang, ano, um, pinrogram yan ni God para magutom, tsaka uhawin ang inyong mga anak. Pero, meron akong dagdag tips dyan, ano. Ako naman po, may twenty tips, pero mabilis lang. Alam nyo ba kasi, pinakamadami ang taste buds ng pagkapanganak hanggang six-year-old na bata. Tayo, meron tayong te-, ten thousand taste buds eh. Kaya mapapansin nyo, itong six years and below, sila yung pinakamapili sa pagkain. Bakit? Kasi yung taste buds nila, naghahanap talaga ng masarap. So, pag hindi nila gusto, ayaw nilang kainin, very sensitive yung six and below. Kaya doon mo mapapansin na parang Pihikan sila. Meron din tinatawag na food jugs, ano? Yung isang bata, yun at yun at kinakain. Halimbawa na nahiligan ng egg. For three months, everyday may egg siya. So, wag naman ho kayo matakot kasi magbabago naman yun eh. Ah, hindi naman po yun harmful o nakakataba sa bata. Lilipas din ho yun. So, ito po ang akin na mga tips naman. Number one, gawing relaxing, enjoyable, at masaya ang oras ng kainan. Number two, huwag papagalitan, huwag pong pipilitin. Dahil mas hindi sila kakain. Kasi nakadepende yun eh, kung gutom o hindi. Baka binigyan mo ng merienda. Number three, maghanda ng dalawang masarap at healthy na pagkain. Tapos, papiliin mo siya para meron siyang choice. Kasi pag isa lang, edi mapipilitan siya, tapos paulit-ulit pa. Eh kahit naman ho sino. Pag adobo ng Lunes, hanggang linggo na ho yung adobo. <laughs> Alam ko po na talagang ang hirap magluto eh. Minsan ginagawa natin, yung niluto natin for one week. Kaya lang hindi pwede sa bata yun eh. Magsasawa sila. So, bigyan po sila ng choice. Number four, isama sa pamamalengke, pagsusupermarket, at pagluluto, pag-prepare ng pagkain ng mga bata para masasabi nila anong gusto nila. Diba? Number five, magtakda ng schedule, almusal, merienda, tanghalian, merienda, hapunan. Para pag ganong oras, gutom na sila. So, small frequent feedings ang dapat sa mga bata. Tapos, um, number six, asahan mo, lagi silang tatanggi dun sa mga pagkain binibigay mo. fifteen times hanggang fifteen times, tatanggihan nila. Pero, ilagay mo lang dyan, makikita nila, kinakain ninyo. One day, kakainin din nila. Huwag kayong magagalit. Number seven, gawing maliliit lang yung serving portion. Kaya nga may kids menu, di ba? Maliliit. Huwag mo silang bigyan ng malaki. At bigyan din sila ng mga healthy desserts. Number eight, gawing simple lang yung ulam para ma-identify ng bata. Huwag yung halo-halo. Kasi pag halo-halo, di nila alam ano yung nagustuhan nila. So, mga simpleng recipe lang o putahe ang gagawin ninyo. Huwag ding halo-halo <laughs> ang sahog. Malilito sila. Number nine, iwasan sobrang alat kasi marami nga silang taste buds. So, naa-amplify o dumadami yung, yung sa atin, akala natin tama lang, pero sa kanila sobrang alat. Lalong hindi nila kakainin. Bawasan po ang alat. Number ten, ah, hiwain ng maliliit na strips o igiling yung mga matitigas na karne. Hiwain ng gulay at prutas. Kailangan maganda yung kulay, lasa at texture ng kakainin nila. Alisan ng balat at buto ang mga prutas. E syempre, alisan ng tinik ang mga isda. Manipis lang ang pagpahid ng palaman. Number fourteen, tadtarin ng pino yung kung meron tayong nuts o seeds na ilalagay. Iwasan ipakain yung mga matitigas at makukunat na pagkain kasi baka mabilaukan sila dyan.
sixteen, iba-ibang pagkain para hindi magsawa. Pakainin ng almusal para makakonsentrate sa school. Huwag papanoorin ng T V kapag ar- oras ng pagkain. Kain kung kain, T V kung T V. Huwag mag-stock ng junk foods kasi kung mabilis nilang kunin, wala na silang ganang kumain sa oras ng pagkain. Maging ehemplo sa mga bata, tayong nakatatanda, tsaka dapat tamang taas ng upuan, tsaka lamesa para makakain silang mabuti. At yun nga po, ah, maging masaya kayo sa inyong family meals.